Kampanya na ng mga tumatakbong senador sa Bilang Pilipino 2025.
Ang mga pambato ng administrasyon sa balwarte ng mga Marcos nagsimulang manuyo.
Kabilang sa mga isyong natanong sa senatorial balls ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. At live mula sa Laoag, Ilocos Norte, nasa frontline balitang yan, si Maeanne Los Baños. Maeanne, dumating na ba dyan sa rally si Pangulong Bongbong Marcos?
Magandang gabi sa inyo. Sa mga oras na ito, hindi pa natin nakikita sa entablado si Pangulong Bongbong Marcos, pero dito nga sa Laoag, Ilocos Norte, sa itinuturing na balwarte ni Pangulong Bongbong Marcos, sinimula ng administration slate o ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang kanilang unang araw ng pangampanya. Kumpleto ang 12 kandidato ng administrasyon na nagsalita sa entablado. Katatapos-tapos lamang ngayon ang ika-12, so nakapagsalita na ang lahat ng mga senatorial candidates. Mga Ilocano ang sinuyo ng mga pambato ng administrasyon sa unang araw ng kampanya para sa Bilang Pilipino 2025. Nagsimula sila sa isang press conference saka pumunta sa Centennial Arena sa Laoag. Simbolo daw ng kanilang suporta sa mga programa ni Pangulong Bongbong Marcos, kaya pinili ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na dito sa balwarte ng Pangulo mag-kick-off rally.
Siyempre, we share his vision for the country. Yung mga pangarap niya, hindi lang para sa mga Ilocano, kundi para sa lahat ng Pilipino.
Kami lahat nagkasundo nung minungkahi na dito yung kick-off ng proclamation rally sa Ilocos para ma-emphasize yung suporta ni Pangulong Marcos kasi Solid North. Hindi ko naman po hinihiling na mag-number one. Payag na kami mag-number one si Manang Imee. Kung pwede lang po kami lahat number two. Salamat po.
Karamihan sa mga pambato ng administrasyon pasok sa top 12 ng mga survey. Pwera lang kina Senador Francis Tolentino at Benhur Abalos.
Challenge para sa amin yon, pero kailangan magtrabaho.
Ang palaging number 1 sa survey na si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo, napapadasal na sana silang 12 ang manalo.
Kung kailangan po hilain yung iba, we have to do that. Kailangan po itulak yung iba pataas, we have to do that. It's a coalition. It's a force that we need to be united. I pray every night that all the 12 na binanggit ng Pangulo ay mapasama. Honestly, I pray to God.
Si dating Senate President Tito Sotto sinabing napakalaking tulong daw na ini-endorso sila mismo ng Pangulo.
Mabigat ang endorsement ng presidente. Andyan yung mga iba't ibang mga regional areas na makakatulong talaga eh. So talagang ang laki ng chance.
Tinanong ko naman ang mga kandidato kaugnay sa kanilang posisyon sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Maari kasing magsimula ang impeachment trial sa 20th Congress. Kaya kung mananalo ang taga-alyansa, isa ito sa mga una nilang tatrabahuin bilang senador.
Una, baka kailangan manalo muna kami. <laughs> Pangalawa, wala naman, personally, wala po akong kopya ng articles of impeachment.
To be able to read the complaint. So it is very, very premature and unfair to give a position on the impeachment this early.
Tikom naman ang bibig ng ibang kandidato. Pero si Sotto, hindi naniniwalang election issue ang impeachment dahil wala namang kandidatong involved sa impeachment.
On the impeachment itself, always ang advice ko sa mga kasama ko dati at saka siguro sa mga mauupo in the 20th Congress, always observe impartiality. Walang kaibigan-kaibigan, walang kaparti-partido.
Bukod sa pagsagot sa issue, naglatag din ng kanya-kanyang plataporma ang mga manok ng administrasyon.
Palakasin natin yung micro, small, medium enterprises para makapagbigay ng trabaho at hanapbuhay sa lahat ng mga Pilipino.
Ang una kong gagawin para lalong guminhawa ang serbisyo sa bayan ay babaguhin ko ang amendments ng Local Government Code.
Cheryl, binigyan lamang ang mga kandidato ng tigli-5 minuto para magsalita. So 5 p.m. nag-start sila, pasado 6 p.m. natapos silang lahat magsalita sa entablado. Pagkatapos yan, pinakilala silang muli. Kasama na dyan ha, si Senator Imee Marcos, ang kapatid ng Pangulo, na bagamat absent ng proclamation rally last September, ngayon ay present sa kick-off rally. Pagkatapos lamang nitong intermission number, kumakanta kasi si Andrew E. sa mga oras na ito, inaasahan na na magsispeech si Pangulong Bongbong Marcos at itataas ang kamay ng kanyang mga mamanukin sa eleksyon. Cheryl?
At Maeanne, kumusta naman ang mood ni Senator Imee? Alam naman natin na kaibigan ni Senator Imee, si VP Sara na inimpeach ng Kamara.
Wala siya ha sa press conference kanina, pero dito siya sa kick-off rally natin unang nakita. At masaya naman siya na kumaway sa mga Ilocano, sabay sabing miss na miss niya ang kanyang mga kababayan. Most of her speech, Ilocano. Pero napa-interpret naman natin at ang sabi nga niya, totoong maraming alitan at away sa politika, partido at maging sa kanilang pamilya. Pero iisa daw ang habilin ng kanyang ama, isang bansa, isang diwa at isang tabi ang mga gulo para malaman ang totoong problema ng mga Pilipino. Jiggy?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.